Hello. Ayan po ah. Sige po. Ba't ganun? Kaya mga kababayan, mula Manila hanggang Middle East, mula sa campuses sa Quezon City hanggang sa call centers sa Dubai. Welcome sa isa pang episode ng Hashtag WokwithLan. Ngayon, we are diving deep into the hottest political tea, Kerwin Espinosa. Okay? Eh, wait lang pa, may check lang tayo. Yan. Okay, yan. So, <clears throat> ayan ha, may mga hot issue po today, no? Aside from the baha, meron pa po yung, ay nako, ano rin po yan, no? Regarding po din yan sa flood control project. Yan, si Kerwin Espinosa, sinuplak si Richard Gomez, ah, si Goma, no? Umepal na naman si Ping Lacson, di takot sa'yo si Rodante Marcoleta, huwag kang bida-bida, Ping Lacson. Isang self-confessed drug lord na naging mayor-elect, ha? Standing up against a celebrity politician, isang bagong senador na hindi natatakot sa mga veterano, at dalawang big names na nahuhuli sa kanilang sariling web of hypocrisy. Ito ay hindi lang chismis. It's a fact-based breakdown na magpapaisip sa inyo kung sino talaga ang tunay na bayani sa politika. Okay, ma- para sa mga kabataan na gustong baguhin ang sistema at sa mga O F W na nagpapahirap abroad, ha? Nagpapakahirap abroad para sa pamilya, this episode is for you. We will keep it intellectual, critical, pero witty para hindi kayo mabore. Ha? Fact check na muna natin lahat ito, ha? Based on reliable sources. So grab your coffee. Mm, sarap ng kape mga kababayan. Ha? At adobo. Ha? At let's walk this out. Mamaya, sisirain natin ang image ng mga epal politicians. Stay tuned, mga kaibigan. Una, let's set the stage. Sino ba si Kerwin Espinosa? Self-confessed drug lord noon, pero ngayon, mayor-elect, no? Mayor na siya ng Albuera Leyte. Albuera Leyte, no? After surviving an assassination attempt during his campaign last April twenty twenty-five, nanalo siya sa eleksyon noong May twenty twenty-five, proving na ang mga tao sa Leyte ay naniniwala sa kanyang redemption ah, story. Ah. Hindi siya takot magsalita ng katotohanan even against powerful figures. Ah, in, sa isang lipunan kung saan ang past mistakes ay ginagamit na weapon, Si Kerwin ay nagpapakita ng resilience, parang yung mga O F W na bumangon mula sa hirap abroad, no? Yan, mga kaibigan. Ay, nako, ito si Rodante Marcoleta, ah, bagong senador natin, dating congressman at ngayon chair ng Senate Blue Ribbon Committee, kilala sa kanyang no-nonsense style, lalo na sa pag-iimbestiga ng corruption like the flood control scandal sa D P W H. He's the underdog na hindi natitinag ng mga veterano. Perfect example ng new blood sa Senado na kailangan ng youth generation. Ngayon, mga kaibigan, no, si Richard Goma Gomez, actor turned politician, Leyte fourth District Representative, kilala sa showbiz charm, pero recently nahaharap sa complaints tulad ng spreading fake news at possible ethics violations for posting private media information online. Oh, parang yung mga celebrities na pumapasok sa politika without substance, arrogant at defensive kapag nahuhuli. Okay. Ah, long, ito, ito naman si Ping Lacson, long-time senator, dating police chief, pero madalas accused of being epal or interfering in investigations. Sa latest, he's warning about Chinese spies, pero sa totoong issues like flood control, parang mas gusto niyang magbida, no? Lacson is like the, the tito sa family reunion na laging may opinion. Pero hindi naman siya ang host. Yan. Bakit relevant sa mga kabataan at O F Ws? Ito pinag-uusapan natin dahil ang politika na ito affects remittances, infrastructure, at future jobs. Flood control scandals cost billions. Parang pwede sana sa education o healthcare para sa inyo. Ngayon, ang core drama, no? Si, uh, si Kerwin Espinosa, sinuplak si Richard Gomez. Ha? Okay, last April twenty twenty-five, sinabi ni Kerwin, hinay-hilang, hinay-hinay lang sa paghusga. Bakit? Dahil si Gomez bilang representative ng Leyte ay madalas mag-judge sa past ni Espinosa without looking at his own backyard, no? Si Gomez ay nahaharap sa, um, sa disqualification ng nakaraang ele- eleksyon, no? Ngayon, doon sa fake news at yung ano, pagsuplak pala ni uh, Kerwin Espinosa, yung flood control, ah, seventeen million daw, kahoy lang ang inilagay, di umano, no? Yan, um, talagang, ay, ewan ko ba bakit ano nangyayari dyan sa Leyte. Leyte, ano po yan ha? Probinsya po yan ni uh, Martin Romualdez. Ibang distrito lang si Martin Romualdez, Romualdez, no? Anyway, ito ay hypocrisy one oh one. Gomez acts like a moral guardian, pero siya mismo ay accused of unethical acts like leaking media contacts, uh, contacts online, calling it paid spin, no? Okay. Oh.
Si Kerwin, despite his past, ay nanalo as mayor-elect, as mayor, no? Showing voters' trust, no? Kahit maliit yung bayan, nanalo siya. He's reformed, focusing on local issues like peace in Albuera, no? Parang si Kerwin ay yung comeback kid sa basketball, down but not out. Habang si Gomez ay yung referee na bias, mga kaibigan. Imagine na judging someone based on old mistakes, parang yung discrimination abroad. Si Kerwin teaches redemption while Gomez promotes division, no? Kung ikaw si Kerwin, paano mo sasagutin si Gomez? React sa comment section, mga kaibigan. Okay, timeline ng kanilang clashes, including Espinosa's shooting incident na posibleng link sa political rivals. No? No direct link to Gomez ha, pero ang arrogance ni Gomez sa hearings ay nagpapakita ng pattern, mga kaibigan. Yan. Oh, shift tayo kay Rodante Marcoleta. Di takot sa ta- di takot sa iyo ha. Huwag ka bida-bida, no? Last August thirty-one, twenty twenty-five, Marcoleta accused Lacson and others of undermining his authority as Blue Ribbon chair sa flood control probe. Si uh, naghahanap ka ba ng away, no? Pero si Marcoleta stood firm, hindi siya natitinag, no? Okay, bilang neophyte senator, is bringing fresh accountability sa corruption na nagkakahalaga ng bilyon sa D P W H projects. In, uh, ito ay clash ng old versus new guard, no? Uh, Mar- uh, Marcoleta represents transparency while Lacson is the epal na laging sumisingit. Lacson is like that gate crasher sa party, invited or not, andoon siya, no? O, madalas siyang mag-interfere like sa Chinese spy warnings, pero sa totoong issues like flood scandals, para mas priority ang magiging ang maging relevant. Marcos even created an independent body to probe it, effectively sidelining the Senate drama. Para sa youth, ha, Marcoleta inspires standing up to bullies. O, si Lacson naman, remind us of outdated politics, mga kaibigan. Ngayon, uh, flood control failures mean more disasters at home. Ah, perang nawawala sa corruption na pwede sa inyong families. Sino ang mas epal, Lacson o ibang politiko? Vote in the poll. Okay, mga kaibigan, time for the roast. Ha? Fact-based, of course. Ah, arrogant at defensive sa hearings like when accused of privacy violations. No? Gomez is like a bad actor in his own script, overacting sa defense. His actions could be election sabotage, hurting democracy, mga kaibigan. Oh, umiepal na naman, no, si Lacson, undermining probes for personal gain, no? This perpetuates elite control sa Senado, blocking reforms, mga kaibigan. Sila ang tunay na fighters, ha? Uh, Espinosa for local change, Marcoleta for anti-corruption, mga kaibigan. Yan. Kung politika ay chess, sina Espinosa at Marcoleta ay queens naman. Powerful moves. Habang sina Gomez at Lacson ay pawns na nagpapanggap na kings, mga kaibigan.
Ano ang ibig sabihin nito? Para sa mga kabataan, itong drama uh, shows na kailangan ng bagong leader, leaders like Marcoleta na hindi takot sa status quo. Ah? Corruption like flood scandals affects your hard-earned money. Support reformers like Espinosa para sa better infrastructure, mga kaibigan. With twenty twenty-five elections done, focus on accountability. Huwag maging bida-bida, maging bayani. Kung hindi matitigil ang epal politics, lalo tayong mahihira- mahihirapan. Politics is like adobo, needs the right mix, hindi puro showbiz spice. Ano ang gagawin mo para baguhin ito? Share your stories from abroad or campus, mga kaibigan, ha? Ayan. Okay, to wrap it up, si Kerwin at Rodante ay symbols ng courage, habang sina Gomez at Lacson ay reminders ng old flaws. Stay informed, mga kababayan, katotohanan ang sandigan natin. Mga kababayan, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, magpapatuloy tayo sa laban. Walang takot, walang kinikilingan, at laging handa, ano? At laging handa para sa bayan. Sumali na sa aking YouTube membership sa hashtag WokwithLan at tulungan natin ang channel na maabot ang one hundred thousand subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy sa laban. Like, share, subscribe. Next episode natin, more political breakdowns. Peace out and mabuhay ang Pilipinas.